Sige, magandang umaga po sa lahat. Maraming salamat po sa ating mga kasama sa media na sumama sa amin ngayong umagang to. Ito pong ginagawa natin ngayon ay magfa-file nga po tayo ng disbarment laban kay dating Pangulong Digong Duterte. Ako po si Attorney VJ Topacio, isang abogado rin. At alam ko naman po, no, na napakataas ng pamantayan ng ethics, ng legal standards po ng ating batas para mag-practice, no, yung tinatawag nating legal profession. At sa loob ng isang administrasyon, sa buong administrasyon ni Duterte ay nakita natin yung pambabastos sa mga kababaihan, mga late night na pagmumura, pambubuli at yung pagpapakita na siya ay isang strong man, no, sa ating bansa. At ito ay walang lugar sa ating batas. Kaya po dinudulog po natin ngayon sa ating pinakamataas na hukuman, sa ating mga mahal na hukom, na desisyonan at tanggalan ng lisensyang maging abogado si Pangulong Duterte. Nataon din to dahil sinabi niya na siya ang magtatanggol, no, sa kanyang anak na si VP Sara sa impeachment na darating. At naniniwala tayo na dapat desisyonan ng korte yung matagal na pambabastos at pambababoy ni Pangulong Duterte sa ating bayan. Witness po tayong lahat dito. Witness ang buong mamamayan dito. Nakita natin kung paano nagmura, nakita natin kung paano laitin ang mga kababaihan, kung paano i-shortcut ang proseso, kung paano ibaliwala ang proseso, kung paano pumatay ng tao ang taong ito. At wala po siyang karapatan.